Ayan mga kasari, ayan, ito na yung dating 25 grams. Ayan, nagbawas sila ng grams, bali 23 na lang ngayon. Ayan. Tapos nagmahal pa. Ayan ang ano ng Nescafe. Ayan, adult swak. Ayan, ito yung resibo. Bali kanina pa ako namili, pinakuha ko lang to sa asawa ko. Ayan, kanina pang 10:45. Ayan, ngayon ay September 29. Ayan, ang bilis talaga ng araw. Ayan, yung pinamili natin. Ayan, ang dami ko ng points dito. Ayan, oh. Nasa 237 na yung points ko. Hindi ko pa nga natanong kung paano ko gagamitin to kung ano eh. Hindi pa ako nakapag-redeem dito. Bali, magkakaroon ka ng isang point pag halimbawa na naka 300 pesos ka. Ayan. Grabe no, 300 pesos tapos ano, tapos 1 point lang. <laughs> Pero nakadami na rin ako, naka 237 na rin ako. Bali, nung ano lang ako nag-umpisa, matagal na rin ako nang grocery sa kanila bago ko naisipan kumuha ng card. Ayan, kasi sabi ko, sayang din kasi araw-araw ako nandun sa namamalengke doon. Kaya kumuha na ako. Ayan, nakadami na din. Ayan, mabili ko mga ganito, mga tapos. Kasi mura lang. Hindi ka. Buti nga hindi siya nag-ano kasi kinuha ng asawa ko alas 6 na eh. Hindi siya na ano, hindi na ano yung mga chichirya kasi pinatong yung mismo, isang mismo. Nakapatong dyan. Buti hindi nawala ng hangin yung mga chichirya.
Ayan, Energen, tiglima lang. Paunti-unti lang ating pamimili kasi pinagkakasya lang natin yung ating budget. Ayan, kasi ngayon ay September, matumal pa din. Super tumal. Ayan, kaya lang nasanay na tayo sa ganong sitwasyon. Super tumal. Di bali, matatapos na yung September. Ayan. Sana magandang pasok ng October. Ayan. Masyado pa naman tayong excited sa pagpasok ng Ber months. Tapos, umpisa pa lang ng Ber months is matumal talaga. Hindi ko alam kung sa akin lang o baka sa akin lang kasi syempre, alam nyo na. Nandito tayo sa looban. Sa iba naman is mabili naman yan sa kanila. Ayan. Bibili sana ako ng ano, ng Dato. Dato naman talagang binibili ko, hindi Silver Swan. Kaya nga lang kasi, yung nandoon is November. Eh, grabe, dati yun, nung bumili ako, January. Tapos ngayon, bumalik sa November. Hindi ako kumuha. Di pa nauubos yung November nila. Dapat yun, ubos na eh. Kasi sa nagdi-display yun ang ano eh. Nauna pa yung January. Ito August 2027 pa, matagal pa. Kaya imposibleng abutin ng expired ito. <laughs> Eh, mabili na may mga suka na yan. Kaya nga lang kasi mga iba talaga is gusto nila yung Dato. Bihira lang yung nagsi-Silver Swan. Ayan, eh, kaya lang yan ang kinuha ko ngayon kasi hintayin ko pa yung sa ibang store ano eh, kasi pumunta ako sa isang tindahan kanina kasi doon ako bumili ng Hokkaido. Meron na sa kanila, may promo ulit. Pagka meron ulit ng Datu Puti na ano, suka at saka toyo na may promo, yun ang kukunin ko. Yung negosyo pack. Ayan, kaya nga lang kasi ngayon wala. Naubos na yung sa kanila. Ayan. Saka pansit canton. Buti na lang bumili ako ng pansit canton kasi nabili pala yung pansit canton dyan kanina. Saka ito. Ang ganda ng pagkakabalot. Ano ba ito? Mga napkin. Ganda ng pagkakabalot. Napkin tsaka wala silang ano ngayon. Yung ginagamit ko kasi sabon is yung Surf Liquid Gel. Wala. Ito na lang kinuha ko. Ariel na lang. Ayan, at ako araw-araw naglalaba para hindi ako matambakan. Ayan, tsaka mga Downy. Ayan, tsaka palaman ulit. Ayan, bago na yung mga palaman nila doon. Naubos na yung mga ano, November. Ayan.
Ayan lang yung binili ko kanina, tsaka itong isang mismo. Tsaka sigarilyo. Yung sigarilyo na Marlboro Lights, pula, tsaka Fortune Green. Ayan lang. Hello mga kasari. Ayan, kamusta? <laughs> Ayan, ngayon ay Saturday.
Limang itlog.
Saturday, September 30. 5.
Oo.
Ayan. Sabi ng tumer ko, puno na naman daw yung tindahan ko. Ay nako, hindi lang niya alam kung saan nanggagaling, kung saan ko kinukuha yung mga pinamimili natin dyan. Ayan, syempre, paikot-ikot lang yung ano natin. Sabi ko nga sa kanya, baka mamaya may binili ka, wala akong maibigay sa'yo. Nakakahiya naman sa'yo. Eh, wala nga akong naibigay kalamansi. <laughs> Ayan, bumili siya ng itlog. Bibili siya ng kalamansi, wala akong kalamansi. Madali kasi mabulok, tsaka ano, bihira na akong ano ngayon. Minsan kasi, pag may bibili sa, bawa, bibili ng kamatis, tsaka sibuyas, yung mga pang, ano, ayan. Pag meron ako doon, stock sa gagamitin namin, eh, may nagbinibigyan ko, pero pagka ano, naka-display dito, wala. Hindi talaga ako nag, ano na, magtitinda na ng ganun kasi minsan madaling masira, tsaka napakamahal. Bibili ako ng sibuyas minsan, palengke pa lang, 10 piso na. Tapos minsan, pagka ibenta mo dito ng ano, parang namamahalan sila, eh di wag na, doon na lang sila bumili sa palengke. Ayan, buti wala na dito yung tumer ko na gano'n. <laughs> Meron kasi akong tumer na gano'n eh, parang pagka bibili siya ng sibuyas, bawang, tapos parang namamahalan. Buti nga, wala na dito. Ayan ang ibang bansa. <laughs> Ano ba? Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ano lang, update lang tayo kasi 'di ba nag-ayos ako ng mga pinamili ko kahapon. Pandagdag lang ito para lang makapuno <laughs> tayo, para meron tayong pang-upload. Ayan, karating ko lang nag-meeting. Meron kaming meeting sa school ng aking grade 9. Ayan. Pagdating ko, kasi ang meeting is 9 pala talaga. Dumating ako parang 10:30 na, maya-maya uwian na. <laughs> Parang nagpa-check lang ako ng attendance, uwi. Parang hindi pa nga nag-init yung pag-upo ko, uwian na. Grabe. Late na. <laughs> Late na. Ayan naman talaga mga kasari, di ba? Pagka, syempre tayo, gusto talaga natin na pagka, tulad ng mga kanto na yan. Kasi pag bumili ako ng pansit canton, 6 lang, 6 lang talaga, hanggang 6 lang. Tig-6 lang. Hindi ako bumibili ng marami kasi wala naman akong paglagyan. Ayan, kaya araw-araw ako namimili. Yung dito yung kapitbahay ko, ang hilig nila sa pansit canton.
Ayan na naman, wala na naman. Kanina bumili siya, 5. Ayan, syempre tayo, hangga't maaari, kailangan meron tayong maibigay talaga pagka bumili yung ating mga tuman. Ay, paunti-unti na nga lang yung tinda ko eh. Pero ano, kahit na ganyan na yung tinda ko, sobrang tumal, may pa-promo pa, may paano, parapol-rapol pa ako niya pag naka 100. Pag naka 100 sila, sa isang ano, sa isang bilihan, ayan. Meron silang libre, may paano sila, may coupon sila pang isasali ko sa raffle. Ayan. Kaya iilan pa lang yan eh. September 16 ko inumpisahan yan. Parang 10 pa lang yun nandyan. 10 pa lang. Ayan, kaya nga sabi ko nga sa kanila, pwede nilang mahakot lahat yung ano ko. Ang pa-raffle ko na yan eh. Ayan, syempre, bibigyan naman talaga natin yan. Pero talagang sobrang matumal talaga. Yung buhok ko itim na lahat oh. Hindi natin maasikaso hindi ko pa maasikaso talaga magpa-rebond. Hindi pa ako sure sa November, hindi pa ako sure. Walang pampariban, walang ano. Parang hindi ko priority, hindi ko siya priority sa ngayon. Hindi tulad talaga yung lagi ako nasa labas dati, yung nagtitinda, yung nag-ano ako ng pabango, yun talaga. Siyempre, laging lakad-lakad, lakad-lakad. Ayan. Tapos, magpapariban talaga ako yun. Parang konti pa lang tubo ng ganun, papariban na ako, agad ako, nagpapakulay kasama. Ay, hindi, parang pakulay lang din, tsaka ano. Pinapakulayan ko na kaagad. Pero yung ribbon kasi, ano eh, yearly dapat. Eh, nakaraang taon hindi ako nakapagpariban. Wala eh, mahal kasi, dapat may 3K ako. Kaya, hayaan mo na muna yan. Meron pang kailangan unahin. Ang dami kasing binabayaran. Ang dami kong binabayaran. Ang dami kong iniintinding bayarin. Ayan. Ayan, chika-chika lang tayo mga kasari. Pang ano lang natin to. <laughs> Ayan, wait lang. Ayan yung ating mga chicherya. Madaling maubos naman yung mga chicherya na yan. Naghahanap ako ng ano eh, yung ano tawag doon, yung beats ko. Clover Beats. Wala eh. Wala doon sa ano, sa binibilang kong grocery na ubos. Ayan, wait lang. Hindi ako nakakapag-store tour eh. So, masyado akong busy. Kaya, di ba sabi ko, mag-store tour ako kahit na may laman o sa wala may laman o wala yung tindahan is mag-i-store tour ako monthly. Hindi ko rin nagagawa. Sorry naman, hindi ko talaga nagagawa. Masyado akong busy.
Ayan yung ano natin. Sa aking parapol is lahat ng item naman ano kasali, pwede. Pati mga frozen. Ayan, pag naka 100. Ayan, kasali na sa ating parapol. Aray ko. Ayan. Kaunti na lang yung ano natin. Ay, nakabuti, nakabili na ako ng itlog. Pabili ako ng itlog. Ayan yung ano. Ayan, may mga maglalagay nga ako ng juice at mamaya may bumili eh. Ang wala ako malaking tubig. Kasi may bumibili ng malaking tubig eh. Maliit lang na ibigay ko. Ayan lang yung ating